Abi ah, tay ko ron blogger nga nagpasikat. Uh, ah, pasikat siya. Kay komo lagi nase mga challenge napakaon sa mga pagkaon nga dili niya maangay una. Pakaon siya o ipapa-challenge siya og pagkaon og sardinas. Nga sa video nagkuan siya kanang giluod siya sa pagkaon sa sardinas kay wala pa siya kasulay og kaon sa sardinas. Sa sukat sa sukat sa iyang kinabuhi. Okay raman na anak kay lalaki man sa ato ang pag vlog, lalaki nga ato ang pag ah, himo og video para musikat para manon para mahimong famous or ma trending ang video. Pero kung gamiton gani pagkaon, pagkaon sa mapubre gani sama anang sardinas, dili na gina siya maayo. Laing kinagdating sa mapubre nga sama kanamo nga kaning sardinas dinas og unang pagkaon labi na sa mga bukid nga area nga wala layo siya sa dagat nga makaon tag isda nga sinulod sa lata mo ni mapagkaon gi sa pobre niya ana ipakita niya nga giluod siya sa pagkaon nga pagkaon sa sardinas dili maayo tan-aon okay ra man dili ta magbuot sa iyang video pero kana i-video pa man kay tungod kay dili siya gana sa pagkaon wala ta ni video niya ko di sa pagganahan ganahan sa pagkaon uh, mga uh, siya sa mga pobre na kinanglan anak labi na karon sa El nga grabe gyud kainit grabe kainit grabe ka mahal sa palitonon ni Alisod kaayo labi na ang taga probinsya nga wala kayo abot sa umah wala kay naka ron tungod sa kainit sa panahon uh, mga matay ang, ang mga gulay ron kung atong itanom so anong di man ato anong di man ihatag manghatag na lang siya mas nindot pa Menghatag siya sa mga pubri, menghatag siya sa mga namang mga pubri. Huwag na mga nga dili niya ganahan. kaysa iyahan iyang ipakita sa video nga mukaon siya tapos iyang iluwa. Tapos murag panamas, panas tamas tamas na siya sa usa ka pagkaon nga grasya gikan sa Ginoo. Kami mga pubri kusog kami mukaon na dili lang nga kami mga taga-probinsya kundi taga, sa taga-bukid kundi ang kani mga military mo ni ilang una kay nang dadalaon gyud sa pagkaon kay mas dali nila na ma, ma dali nila maabre dali nila makaon dali nila nang mas dali nila makakaon sa anang kana ka mga dilata sama sa sa dinas o kana sa mga naikalamidad sama sa bagyo sama sa linog kung sa may una nato nga eh, makaon sa mga mga biktima kundi kanang mga kanang sardinas so dili na maayo nga inana Daghan pa yung pagkaon nga uh, yung kapanderian katong mga barbecue nga sa tinae ko no. O di ka mukaon. Ayaw lang, ayaw lang ay, ikuan ni kung nga di ka gana mukaon. O di ka mukaon. O sige. Panghatag na sa mga pubre. Mga patong pandisal. O sa patong mga bulad Di siya gana kaon bulad ko no. Kami mga pubre. Uh, kinaham na mo bulad. kay mo na Kuan mo mo ni sudan mo kay kaning sa kapobrihon mo na madaginot na pila ka adlaw o pila ka Simana, na mo na i-stock na mo labi na tong mga walay ref walay mo refrigerator nga mo kabalayan so mo na amo ang kuan mo na mo konsumo pa adlaw ayo na dili na dili maayo ayo kaning City to Mars sanay sa dili maayo maginana ta di wa ko naglabot nimo sa imong kuan vlog pero Di siya maayo nga na naon na to ang ato kuan ato ang pagkaon Paano? Stamas man na sa pagkaon Di na maayo O, diha lang <coughs>